Ayan, for today's video, gagawa kami ng kasaba. Ayan, mano-mano lang, no?
Buti ila po nga burger. May dala niya.
Ayan, guys.
Pero it ira burger.
Kamuting kahoy. Bilanghoy ang tawag sa amin dito.
Burger bun. Ira tinapay, mara.
Mahirap lang, mano-mano, guys. Kinukudkod.
Ang kalamaniya. Pati.
Masarap to.
Tapos,
cassava cake. Yung gawin namin cassava cake.
Utan. Pipino, ada. Tag 129.
Nag-vlog mo na yan.
<laughs> Hinala nga niya pala eh. Yan, ito pa tayo. Hindi pa tayo natatapos.
Oras na.
Yan, oh. Ayan, guys, natapos din tayo sa wakas. Sobrang tagal. Ito na ang kinalabasan, guys. Ayan na, guys, oh.
80,000, tapos nga dalit Pag nagsasabado, Domingo yan.
Parang giniling lang. Yan, mano-mano lang yan, kinuskos. Kamuting kahoy. So, abangan nyo mamaya yung pagtimpla namin. Cassava cake.
Kasi nga, ni, kasi nga, iya na sa kabulan.
Kinakamay lang yan para masarap.
Pag magsabado, Domingo.
Katapos pa lang ako tumae. <laughs> Joke lang. Ayan.
Pero may-ada na ni, sakob nit adan iya mga nahin basurahan.
Ayan, mga idol, <laughs> pinipiga muna. Para mawala yung ano, yung gata. Gata. <laughs> Siya, gata. Sus.
Yan.
Pinipiga. Para maging dry siya. At saka titimplahan na ng ano, pampalasa, margarine, gatas. Kasaba na to, guys.
Para may dala na maluto.
Pinipiga.
Pwede din yung
Tapos ng piga na yan, dry na siya, dry, mga lods. Yan yung ano niya, oh, tubig, kulay dilaw. Yan, oh, dry na siya. Titimplahan niya ng margarine. May condense, ayan, asukar.
Yeah.
Yan. Yan na, lalagyan na ng asukar. At gata. Gata ng niyog.
Ay, pag kinarga nga si Mama.
Yan, oh. Sugar brown at saka gata ng niyog.
Yan yung kasaba.
Mabali na lalugod duyog hit duyan, ano?
<laughs> Langaw.
Ate, ake.
At merong ibap.
Sleep na eh.
Na gatas.
Ha? Di ko maaram. Asi nga, di ko maaram dinhi ibutang. Sino ang ginamit kanina?
Ibap. Dalawang ibap ang nilalagay. Depende lang yan sa ano, kung marami yung
Anak, dito na nga.
Gagawin.
Kamuting kahoy. <laughs> Yan, isang ibap pa. <laughs> Wow, sarap nito. Lalagyan na yan ng margarine pagkatapos. <laughs> Nakapalit pa kin ko, ano, dito una ko napalit. Hindi mga ko alam na may pipilitan, may da. Ano? Isang margarine. At pampabango, pampalasa, vanilya. Wow. Yan yung paggawa ng cassava cake, mga idol. Lagyan pa ng margarine. Ayan, guys. Pagkatapos ng inyong vanilya, lagyan natin ng itlog. Ayan na. <laughs> Masyadong makalat lang dito. Wow! Pagkatapos naman yan timplahin, lalagay na sa oven. <laughs> Ano tiya, madam? Steam. I-steamin.
Oh, oven kay. Dili. Wala pa man oven, steam.
Ayan, maraming itlog para masarap. Hindi naman yan malangsa, mga idol, kasi may vanilya, may gata, may evaporada.
Wow. Pagkatapos, ano yan? Nakamay. <laughs> Yung maganda, mga idol, yung kinakamay. Yung kinakamay kagaya sa India. Yun, mas malinis pa to dito eh. Kasi sa India, nasa lapag lang ng <laughs> sahig. Ito nasa planggana lang. Yan na. Mas madali kasi pag kamay ang ginamit sa pag-ukay, <laughs> sa paghalo. Yan o. Ito pala yung father ko. Dati siyang ano, nagtrabaho sa bakery. Paragmasa ng ano, tinapay. Pag sinalang na sa steam o sa ano, sa <laughs> oven. Let's go. Ayan guys, tapos na haluin. Tapos na haluin. Ayan o. Tinadihan ko na. Masarap, matamis. Ayan guys, ilalagay lang namin sa pinggan kasi hindi namin <laughs> sa plato. Ayan. Hindi namin to pangbenta, sa amin lang to.
Utan na.
Kami lang yung kakain. Cassava cake. Ayan guys, tapos
lalagay sa oven.
Ilalagay sa oven na. So ayan guys, <laughs> ilalagay na sa steaman sa ano, pinaka-oven steaman. Ayan. Ayan guys. You know?
Tanan.
Ayan pa yung isa. I-steam na doon sa, ito lang yan yung nilulutuan namin sa buhan. Yun na nga mga idol, linagay na sa steamer. Pugon lang, pugon. Para masarap. So, abangan na lang mamaya pag naluto na, masarap yan. So ayan guys, oh. Luto na yung isa, oh. Hindi ko na pinakita yung pag ano. Yan na siya guys. So luto na. Ayan. Ayan guys, oh. Ano, test. Pre-test natin kung masarap ba. Pre-test. Mainit pa guys, mainit. Kasaba.
Pwede pang binta guys. Oh. Ang sarap. Kasi may gata ng niyog, may ano, yung nilalagay na ano, yung margarine, evaporada ng gatas. Ang sarap guys. Wow, mainit lang. Grabe. Sarap ng cassava cake. Yan guys, dudoble pa ako. Sarap kasi guys. Dumuble pa ako. Yan oh. Sarap talaga. Lasang gata at may gatas pa. Wow. Init. Ano pa oh. Niluluto.
Upod pa ini, upod?
Yung iba, oh, linuluto na oh. Ano, yung isa tinanggal na pala guys. Ayan na. Ayan oh. Luto na siya. Ayan oh, yung <laughs> nabawasan na oh. Sarap kasi guys eh. Ayan, kukuha na naman ako guys. Ayan oh. Ayan guys. Sarap. Ayan guys, oh. Yung ginawa naming cassava. Ayan, simpleng handa lang yan guys. Yung mga ginawa lang namin, walang binili na luto. Lahat ginawa namin yan. Pati yan oh. Pero yung ice cream, syempre binili yan.
Wala kita ice cream hala.
Ayan mga lods. Ayan guys, sobrang sarap. Makakatipid na kayo guys pag bumili lang kayo ng kamuting kahoy or bilanghoy yung tawag sa amin. Yan. Basta ano, tiyaga lang. Masarap guys. Tipid na kayo. Yung bibilhin nyo lang ay gatas lang at saka margarine. Yun lang. Yan guys. Tapos bilanghoy. Kasi siya, libre din sa amin to kasi may tanim kami. Ayan. Sarap. Sarap guys. Kamuting kahoy, cassava cake.
Paso. Ay, anay, ay,
Sarap. Mga idol, mumukbang pala tayo. Ayan, tipid na guys. 100, simple lang. Gawang bahay lang yan. Ang video na to mga idol. Like, follow, and share, subscribe. Ayan, maraming salamat sa panonood. God bless.